On the way na nga ako dyan guys, papunta sa taping ng Batang Quiapo at kung napapansin nyo guys ay maliwanag na. Dapat po kasi wala akong taping ng araw na yan, kaso bigla na lang nag-message sa akin yung isa kong kasama sa taping at kung pwede nga daw ako ngayong araw as spot talents. Kaya syempre hindi natin pwedeng hindian yan. Syempre racket yan, taping yan, kaya go lang tayo ng go! At dahil bago nga yung location ng taping at hindi ko masyadong kabisado kung saan yung lugar, eh nagpahatid na ako kay Papa Kat para mabilis din akong makarating sa set kasi tanghali na nga nung time na yan. At nung makarating na nga kami dito guys sa lugar na hindi pamilyar, hinintay ko na lang ding makaalis si Papa at ayun, bigla na din akong tumakbo kung saan nga ba sila kasi hindi ko pa talaga alam yung exact location ng mga co-talents ko. Kaya ayan, takbo ako kasi mag-i-start na nga daw yung taping at kailangan na nga kaming mga spot talents. After nga ng ilang minutong paghahanap guys, ayun, nakita ko na din sila at nandito nga sila sa set. Tapos pinapunta lamang ako dun sa standby area para ilagay yung aking bag, mga gamit. At ayun na nga, dito na nga ako sa set guys. At ayan ang pambansang marites, o nakikipagchismisan. <laughs> Charis lang. Ayan, standby nga muna kami dito habang nagtitaping yung iba dun sa loob at maghihintay na lamang din kami ng aming blockings. Di bale, nagtitaping na yung iba dun sa loob at kaming mga crowd ay dito lamang sa labas. Di bali, ang senaryong ito guys ay yung hearing ng Batang Tondo kung saan nagkagulo at nagtangkang tumakas ang Tondo Gang at nabaril si Bagyo. Ito yun guys, yung taping na to. At after naman ng senaryo na dalhin si Bagyo sa ospital, eto naman sila Don Marsing at Jacobe nag-aaral ng kanilang lines para sa kanilang sunod na senaryo. Di bale ganito pala yung senaryo nila guys, bago sila sumalang sa taping, inaaral muna at nagsasagutan muna sila dyan ng lines kaharap yung mga director at pag okay na, boom, ayun, set na. Umulan din pala nung time na yan guys at ayun nga, nung tumila na ay nagmadali na silang pumunta sa kanilang mga blockings para maumpisahan na yung taping kasi nagbabadya na namang umulan.
Wow.
Kaya ayan, kanya-kanya ng madalian para matapos na agad ang taping na to. Pero awa naman ng Diyos, hindi naman na umulan kaya tuloy-tuloy na yung taping namin nung time na yan. Ayun guys, after nung sinayon doon, nung matapos na at good take naman na daw, ay kanya-kanya na kami pumunta sa aming mga tent para mag lunch time. Ayan na nga, nasa harap ko nga naglalakad si Jacobe at si Samonte papunta sa aming mga tent.
Wow.
Kaya ayan, punta na tayo sa tent at kumain na tayo ng pananghalian kasi gutom na gutom na ako at hindi po ako nag-agahan kasi anong oras na ako na-call. Eto namang senaryo na to guys, eh nandito na ako sa aking second blockings kung saan magtatakbuhan na kami kasi naghahabulan na sila at nagbabarilan na ng mga pulis at ng Batang Tondo. Kaya ayan, ito na yung aking pangalawang blockings.
At dahil hindi naman nila kailangan ng talents doon sa baba, ay ayan, pumunta muna kami dito sa may stadium na ito kung saan may hangin at presko ang paligid. At ayan, tumambay-tambay lamang kami dito at dito din nakatambay yung ibang pulis na hindi naman naka-blockings. At nung marinig ko nga yung sigaw ni Direk na, "Cut!" Ayun, nag-set up naman sila dito ng mga ilaw-ilaw at mukhang dito naman sila magtatakbuhan. At habang wala nga guys yung production team at nakatambay naman tong dalawa dito, ay ayan, nagpa-picture na ako. Sabi ko pa-picture po pero video yung ginawa ko. <laughs> At ayan guys, habang nagtitaping dun yung mga crowds at kaming mga spot talent ay naandito lamang sa standby area, ay ayan, nag-aral muna akong humawak itong barrel para susunod kong stand training eh medyo may alam-alam na ako sa paghawak ng baril.
Wow. Wow.
Paalala lamang po guys, itong baril na po na ito ay props lamang at hindi po ito totoo. Kasi hindi man po kami pahahawakin ng ganyang baril kung yan po ay tunay. Di bali ang humahawak lamang po ng tunay na baril, pero wala pong bala ay yung mga artist lamang po sila. Direk Coco, yung mga pulis, pero yung mga goons po, yung mga crowd lang din po, is laruan po yung hawak nila.
Wow.
At ayan na nga guys, ganito nga po pala kami sa set pag hindi po kami naka-blockings, talagang picture, kulitan, tulog, kadalasan po talaga tulog. Minsan po naman ganito, hinihiram ko yung baril nila at nagpi-picture-picture, nagbi-video-video at gumagawa din po ako ng set card na may hawak ng baril para pag kailangan nila ng mga goons or police, may may papasa ako kasi may hawak akong baril. Ganun! At ayun lamang po para sa ating today's video. Ayan, tatapusin natin ang video na to kasi wala na akong isusunod dyan. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Peace!